Magandang araw mga kaano, for today's video, tara at samahan niyo ako na kumain muna. Nagdala nga pala si Jowa ng pagkain, sabi ko may pagkain na ako pero nagdala pa rin, ay sana all.
Kumunot
Nga pala yung noo ko da kasi dalawa pa yung kanin na kanyang binili, eh sabi ko may pagkain na ako, tuloy tatlong kanin yung kakainin ko, ewan ko lang kung maubos ko to. Nasanay siguro siya kasi kapag kumakain kami sa Jollibee, lagi kaming naka-double rice. Tara at manood lang kayo habang kumakain ako, tapos magkukwento lang ako ng kung ano nga ba ang nangyari ngayong linggo. Kahit nga may pagkain na ako, nilabas ko pa nga rin yung aking talagang baon kasi sa totoo lang, nirequest ko yung ulam na yun kay nanay kasi natatakam ako doon sa may tosino. O diba nakatali pa yung kanin ko, baka kasi iwan ako, oy char. Uminom na nga pala ako ng konti kasi hindi pa nga pala ako nakakainom mula kaninang umaga. Kaya ayan, mag-uumpisa na nga akong kumain. Thank you Lord sa blessing. Nga pala kapag katanghali, wala nga pala akong natitirang estudyante kasi lahat sila umuuwi. Nung araw nga rin na yan ay maaga ang aming uwian, mga alas tres or mga three ten dahil sineselebrate nga pala yung Kainang Pamilya Mahalaga Day. Napakaganda nga ng selebrasyon na ito dahil aminin natin na marami sa mga Pilipino ang hindi sabay-sabay na kumakain dahil sa kanilang mga trabaho. Na sa totoo lang, napakahalaga na ang mga pamilya ay sabay-sabay na kumakain dahil ito yung time kung saan makakapag-usap, makakapagbigay ng mga suhestyon, masishare lahat ng mga bagay-bagay, basta napakasaya. Pero sa realidad ng buhay, kahit gustuhin natin na sabay-sabay, may mga pagkakataon talaga na hindi umaayon sa atin yung tadhana sa iba't ibang rason. Ngunit gayunpaman, sana sa loob man lang ng isang linggo ay may makapaglaan tayo ng mga kahit tatlo or mas marami pang beses na sabay-sabay tayong kumakain para naman makamusta natin yung ating mga pamilya. Ayan, adi ayun na nga, balik na nga tayo sa ating kinakain. Eh syempre, binuksan ko pa nga rin yung ating tosino na ulam dahil baka sabihin ni nanay, hindi ko man lang daw ginalaw yung aking ulam. Ay nung natikman ko nga ito, para akong bumabalik sa pagkabata kasi sa totoo lang, laging ito yung ulam namin. Ikot-ikot lang yan, longganisa, skinless, tosino, tapos ikot-ikot lang, mapapakanta ka na nga lang minsan, char. Tapos habang ngumunguya, yun naman yung time ko para naman makapag-reply doon sa mga nagchat-chat sa akin. Nga Pala, yung ulan na nakita nyo dito kanina, pagpindot nyo dito sa video ko, yun nga pala ay ulan noong Thursday.
Nga.
Grabe, ang lakas ng ulan. Tapos, sa sandaling panahon, tumaas na agad yung tubig. three forty-five nga yung uwian ng mga bata, pero hindi ko muna pinalabas kasi super lakas talaga ng ulan. Tapos, yung ibang bata, wala pang dalang payong, kaya nag-message na lang ako sa mga magulang na papatilain ko muna yung ulan, saka ko papauwiin yung mga bata, baka kasi magkasakit. Kaya nung mga bandang four fifteen, nung tumila na, pinauwi ko na nga sila at kako'y mag-iingat dahil madulas ang daan.
An.
Kaso lang kinabukasan, sabi nila basa rin daw sila pag-uwi. Ay kako'y bakit? Dahil daw pala nung pinauwi ko sila habang naglalakad, bigla na naman daw bumuhos yung ulan. Naku, grabe pala talaga. Sa totoo lang, nun lang ako naka-experience ng ganun kataas yung tubig. Kumpara sa iba na talagang binabaha, hindi naman siya ganong kataasan. Pero para kasi sa akin na hindi pa kami nababaha dun sa lugar namin, ay nagulat talaga ako. Nung naubos ko na nga pala yung aking unang kanin, kukunin ko nga sana yung pangalawang kanin, kaso lang masyadong malata talaga yung kanin, kaya kinuha ko na lang yung baon ko.
Ko.
Buti nga marami akong nakain ngayong araw kasi talaga kapag ka nagbabaon ako ng pagkain, hindi ako nakakakain ng mabuti kasi malamig na yung kanin. Kaya siguro nagdala si Jowa kasi alam niya na hindi na naman ako kakain. Pero minsan, pinipilit ko naman na kumain kasi kung hindi, baka naman matumba ako habang nagtuturo. Ay, wag naman sana. Kaya ayun lang mga kaano, sana naman natuwa kayo sa video ko kahit naman puro kain lang tong ginawa ko. Maraming salamat sa panonood. Paalam!